NBA binawi ang second technical na nakuha ni Luka Doncic sa laban sa OKC at Maxi Kleber maglalaro na laban sa Rockets or Portland Trail Blazers. Pero bago yan, kontrobersyal nga ang naging laban kamakailan ng Los Angeles Lakers laban sa Oklahoma City Thunder matapos ma-eject sa laro ang superstar na si Luka Doncic dahil sa desisyong tinawag ng referee na si JT Orr. Nangyari ito matapos makipag-trash talk si Luka sa isang fan ng OKC na nakaupo sa courtside. Ayon sa mga ulat, nagbitaw lamang si Luka ng ilang salita bilang sagot sa pambu-bully ng fan, pero agad itong binigyan ng technical foul ni JT Orr. Dahil ito na ang pangalawang technical foul ni Luka sa nasabing laro, automatic siyang na-eject. Sa kabila ng magandang ipinapakita ni Luka buong game, napilitan siyang lumabas ng court dahilan upang humina ang opensa ng Lakers. Malaki ang naging epekto nito sa resulta ng laban at tuluyang nanalo ang OKC. Umani ng matinding batikos ang referee mula sa mga fans ng Lakers at maging sa social media ay kumalat ang mga komento laban sa naging tawag ni JT Orr. Dahil sa ingay ng issue, agad itong sinuri ng NBA. Lumabas sa investigasyon ng liga na hindi naman dapat matawagan ng technical foul si Luka sa insidenteng iyon. Sa huli, binawi ng NBA ang nasabing technical, ngunit huli na ang lahat dahil natalo na ang Lakers. Marami ang nanawagan na bigyan ng parusa si JT Orr at may ilan pang nagsabing sinira ng referee ang magandang laban. Maging si Luka ay nagulat sa kanyang pagka-eject at sinabing hindi siya kailanman na-eject dahil lang sa pakikipag-usap sa fan. Sa post-game interview, sinabi din ni LeBron na tila pinersonal daw ng mga referee si Luka. Sa nangyaring ito, muling nabuhay ang usapin tungkol sa kalidad ng officiating sa NBA. Samantala, nalalapit na nga matapos ang regular season ng NBA at ang Los Angeles Lakers ay may natitira na lamang na dalawang laban kontra sa Houston Rockets at Portland Trail Blazers. Isa na lamang panalo ang kanilang kailangan upang masecure ang third spot sa Western Conference. Bukas, makakaharap nila ang Rockets na hindi maglalaro ang kanilang mga core players, kaya inaasahang dodominahin ito ng Lakers at makuha na ang panalong kailangan. Kung sakali mang manalo ang Lakers bukas, malaki ang posibilidad na ipahinga na ng coaching staff at front office ang kanilang mga starters sa huling laban kontra sa Blazers bilang paghahanda sa paparating na playoffs. Isa itong matalinong diskarte upang mapanatili ang kalusugan ng kanilang mga pangunahing manlalaro tulad nina LeBron James at Luka Doncic. Samantala, ayon kay Jovan Buha, asahan na ang pagbabalik ni Maxi Kleber sa isa sa dalawang natitirang laro ng Lakers. Tiyak na raw ang kanyang debut bago matapos ang regular season. Nitong mga nakaraang araw ay naging viral pa nga ang video ni Kleber habang nagsasagawa ng mga drills sa practice facility ng Lakers, senyales na malapit na siyang bumalik sa aksyon. Si Kleber ay kilala bilang isang stretch big man, isang malaking manlalaro na may kakayahang umatake sa depensa at tumira sa labas ng three-point line. Bukod sa kanyang shooting, malaking tulong din siya sa depensa lalo na sa rim protection. Ang kanyang pagbabalik ay tiyak na magbibigay ng dagdag na depth at versatility sa Lakers pagpasok ng playoffs.
Lakers into the front court. In Portland tonight. Here comes LeBron! LBJ.